Okay.
Ni Direk, ni Director ni Korina Sanchez.
Alam mo yung schedule nyo, nakalagay pa nga dito Karen Davila, 10 a.m.
Kaya pala sila Karen ng Karen kanina.
Oo, sabi ko, hindi, Korina Sanchez pala yun.
Korina, lagyan ng A lang to.
Di ba nauna si Marvin? Kaya si Marvin yung nauna ko. Pero itim kasi ang nakalagay dyan eh.
Oo.
Picture tayo.
Oh, ito daw, oh.
Bang di ba? Dito na.
Lupo.
One.
May lahi ba si Direk?
Oo, gwapo eh.
Direk, ano lahi mo, Direk?
Lahing malaki.
<laughs> German.
Japan? Japan.
Ah, mestizo.
Saka before, ano, director, actor din si Ang
Ah, okay.
Hindi pa paalam na kasi mag-edit pa ko kami.
Hindi gusto nyo kumain, kumain muna kayo.
Kumain na sila.
Samahan mo sila dun ano. Kakain ba kayo?
Oo, para matikman nyo rin, Direk.
Direk, pwede magtanong?
Kumain na sila kanina.
Kumain na ba?
Yung mga vlogger ba pwede mag-upload kagad ng kay Ma'am Korina Sanchez?
Oo, walang problema.
Pwede naman, di ba?
Okay lang.
Oo, pwede naman yun.
Wala. Hindi naman makapirate. Hindi ba tayo madamot?
Pwede naman po.
Una ko si Diwata, hindi madamot.
Okay po. Maraming salamat.
Ang lalagyan namin ito, ang regalo ni Ma'am, tsinelas na, pero ba't nandito?
Okay lang naman yun. Alam mo sa akin, hindi totoo yung hindi ko in-interview pag walang regalo.
Pero ba't may galit sa'yo si Mystica ba?
Hindi ko alam. Baka laos na kasi, hindi baka pasikat.
Sino ba yung humihingi? Meron na naman siya.
Hindi ko naman siya kilala eh.
Oh, hindi mo siya makikilala, grabe yung filter.
Hindi ko nga pinagpupatulan
<laughs>
Yun din ang napansin ko.
eh.
Hindi ko talaga
Oo,
Grabe yung
makikilala yun.
makatulan yun.
filter, no? Yung bibig niya.
Di ba may nagtanong kasi, may nagtanong sa akin na kailan ba yung kahapon, yung sabi ko, sino ba si Mystica?
Oo.
Ay, laos na kasi, alam ko, gumano lang ako.
Oo.
Hindi na para habain pa kasi
Correct. Oo. Sa live pa yata yun, idol.
Isa araw.
unang-una, sino ba sila sa buhay ko? Nakatulong ba yan simula noon nung kahirapan ko sa ilalim ko ng tulay? Ngayon lang naman na yan sila nag-iksi-iksi na ng ganyan eh.
Nagra-ride.
Di ba? Nakikirize lang. Sabi ko nga, kung wala na talagang kumain sa akin, ano gagawin natin? Hanap ulit, magtinda ng basahan, ibang racket naman.
Correct.
Huwag nila ipamukha sa akin na umaasa ko sa mga bigay-bigay, sa mga nagsisikap ako, ako yung tao hindi umaasa kung kanino man.
Tama.
Tumatay ako sa sariling pa, simula noon, mas pinili ko pa sa ilalim ng tulay kaysa manghingi ako.
Correct.
Diba?
Saka mga tao yung pumipila sa'yo, hindi.
Oo. Dumating sa point na sasabi ng pagbagsak, wala namang problema doon. Sabi nila attitude, mataas na, iba ng ano. Pero yun ako eh, ganun ako magsalita, yung gagawin ko.
Ere. Kaya yun yung nilagay namin na context para at least maliwanagan natin tao.
Hayaan mo na sila kasi yung mga basher na yan, dyan lang naman talaga yan.
Galing.
Kahit anong gawin mo, gumawa ka ng mabuti, gumawa ka ng masama, o
Yes, correct.
Correct.
dyan yung tao ka, politiko.
Tama. Ganyan, ganyan.
Nandyan lang ang basher na yan, hindi na mawala. Pero ma-stress ka lang pag intindi mo yan.
Correct.
Hmm.
As long as na hindi naman natin sila inaano, naghahanap buhay lang tayo. Sige, manira sila kung gusto nila manira.
True.
Wala namang problema.
Saka as long nandiyan yung boyfriend mo.
Diba? As long as na nandito.
Sir Alvin.
O para mapatay muna si Diwata, ano na, paalam
Baka magselos yung ano, yung
Hindi naman.
na po.
original.
Sige, ingat, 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 ingat.
Thank you, thank you po. Thank you.
Kapatid, salamat ah.
Sir, salamat, sir.
Thank you.
Salamat po, salamat po.
Sir,
Sir, salamat po.
Thank you, thank you.
Salamat po, thank you
Sir, good
Thank you po.
po.
morning, Ay,
Direk, good luck.
Ah.
thank you po.
Thank you, Direk.
Ano
Direk.
Thank you, Direk, ah.
Thank you, thank you, sir.
Sa susunod ulit, Direk.
to?
Yes, sir.
Hello, sir.
Salamat.